Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Higit tatlumpung aftershocks na hindi bababa sa magnitude four point zero at higit sa isang metrong tsunami waves ang naitala sa ilang bahagi ng Japan, makaraang yanigin ng magnitude seven point six na lindol ang kanlurang bahagi ng nasabing bansa sa unang araw ng taong twenty twenty-four. Batay sa ulat ng public broadcaster na N H K, agad na pinalikas ang mga residente sa Central at Western Coast, partikular na ang mga naninirahan malapit sa baybayin dahil sa banta ng tsunami na posibleng umabot sa limang metro. Nasa tatlumput anim na libong kabahayan naman ang nawala ng kuryente sa Ishikawa at Toyama Prefectures ayon sa utility provider na Hokuriku Electric Power. Habang pansamantala ring itinigil ang operasyon ng apatnapung train lines at dalawang high-speed rail services matapos ang pagyanig. Kaugnay nito, nagbabala si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa mga residente na manatiling alerto sa mga posible pang sakuna. Inaalam pa ng otoridad ang halaga at lawak ng pinsala ng lindol, gayon din ang bilang ng mga nasawi. Naging mapayapa sa pangkalahatan ang pagsalubong sa bagong taon ayon sa Philippine National Police o P N P. Saad ni P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, mapayapa ang kanilang naging monitoring sa buong bansa bagamat may hindi bababa sa labing isang insidente ng illegal discharge of firearms ang naitala base sa kanilang huling ulat. Ayon din sa January one data ng P N P, nakapag-record ang otoridad ng kabuang eight hundred ten firecracker o stray bullet incidents sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Nasa five hundred twenty ang sugatan habang apat ang nasawi kabilang na ang mga nabiktima ng ligaw na bala. Magpapatuloy naman ang pagpapatupad ng heightened alert status hanggang sa susunod na linggo ngayong dagsa ang mga biyahero sa mga terminal, pantalan at paliparan matapos ang selebrasyon ng Bagong Taon. Bawas presyo sa produktong petrolyo ang sumalubong sa mga motorista ngayong unang Martes ng twenty twenty-four. Sa magkakahiwalay na advisories na inilabas ng mga kumpanya ng langis, may bawas na ten centavos bawat litro ang presyo ng gasolina habang thirty-five centavos bawat litro naman ang tapyas sa presyo ng diesel. Bumaba rin ng one peso and forty centavos bawat litro ang presyo ng kerosene. Nagsimulang ipatupad ng iba't ibang oil companies ang bagong presyo kaninang alas dose ng madaling araw at alas sais ng umaga. Inaasahan na magpapatuloy ang pagbaba ng presyo ng petrolyo sa mga susunod na linggo. Bungsod na rin ang steady oil output ng bansang Russia sa twenty twenty-four, gayon din ang pagpapaluwag sa ilang shipping disruptions ayon sa Department of Energy o D O E.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.